Good morning everyone. Nandito na naman ako sa paborito kong pwesto na paggawa ng mga maiksing video kagaya nito. Yan. At mga kaibigan, ang video ko ngayon ay tungkol sa isang pyesa dito kay Negro, kay Barako. Isang maliit na pyesa ng yun, na minsan ay hindi alam ng karamihan kung ano ba ang trabaho niya. At ito ang tinutukoy kong pyesa. Ayan. Papakita ko sa inyo ha. Ang bili ko nga pala dito, ang liit-liit ng pyesa na to. Kulang-kulang 600. 598 yata bili ko nito online. Ito. Ano nga ba to? At ano nga ba ang trabaho nito sa ating mga motor? Yan ang gagawin kong video ngayon. Kasi sira na yung kay Negro. So bago ko ikabit, gagawin ko lang ng konting paliwanag para sa mga hindi nakakaalam. At alam ko marami na rin nakakaalam kung ano ang trabaho nito at kung ano ito. Okay. Mga kaibigan, ito po ay isang, ang tawag dito ay isang safety clutch switch o clutch switch ang tawag ng iba. At ang trabaho nito sa ating mga motor ay isang mekanismo, isang safety mechanism na nagpi-prevent sa accidental movement ng ating mga motor pag ini-start natin sila. Hindi lang sa motor, pati sa sasakyan. Isa siyang mechanism, safety mechanism to prevent accidental movement sa ating mga motor at sa ating mga sasakyan. Yan. Papakita ko ano nga ba yung accidental movement, ha? Ito. Naka-neutral. Siyempre pag naka-neutral, in-start ko, start yan. Ayan, di ba? Hindi pa papasok dyan yung safety features niya. Ito ngayon, kakambyo ko. Ito, lapit ka. Pakita mo naka-neutral. Naka-neutral, ikakambyo ko ngayon. Ayan, nawala yan. Ayan, ito, makikita nyo yung sinasabi ko accidental movement. Ito ha. Ayan, di ba? Pwede tayong madisgrasya or makadisgrasya. Dahil oh, sira na yung ating clutch safety switch. Ayan ang ikakabit ko ngayon. Ayan. Sana naintindihan niyo yung sinasabi ko. Ngayon ikakabit ko yun. Papakita ko sa inyo yung diferensya. Okay, ulit, ito yung accidental movement na sinasabi ko. Ayan, di ba? Pwede ka madisgrasya, pwede ka makadisgrasya. Kaya napaka-importante po ng ating safety clutch switch, mga kaibigan. Para po sa mga hindi nakakaalam. Kasi minsan hindi na ini-ignore na nila yan eh.
So para sa akin, napaka-importante po ng maliit na pyesa na yan, ng safety clutch switch na yan. Ngayon, ikakabit natin siya para pakita ko sa inyo yung diferensya. Push mo muna pag nagaganito. Pwede mo naman i-push. Yan. Kakabit ko na siya gamit ng ano, dalawang screw lang naman to. Ito. Ito po siya, ito. Ito yung screw niya. Yan. Sige. Okay. Ay, sa base ko. Ito pala. Ito, yan. Dalawang screw lang to eh. Ingat-ingatan nyo ang pagkakabit. Pag naputol yung pinaka ito. Pag naputol to, wala na eh. Yun siguro yung nangyari dito, naputol. Ayan. Wait lang to. Okay, post mo na muna ulit. Pwede naman to i-post eh. Mas pakita. Ayan. Tatanggalin nyo lang siya dito sa socket. Socket yan eh. Ayan. Ayan, nakita nyo, putol. Oh, nawala yung ganito niya. Putol siya. Kakabit ko ngayon itong bago. At ikabit muna natin siya dito sa socket. Iyan. Saka natin itornilyo. Iyan. Okay. Tornilyo. Ay, saan isang tornilyo? Ayan. Nakakabit ko na yung bago. Ito na yung luma. Nakita nyo, putol yung pinaka-switch niya. Ito yung luma. Putol. Ito nga, papakita ko ngayon yung diferensya ha. Ayan. Neutral. Neutral. Siyempre, start yan. Neutral siya. Ayan, start, di ba? Ngayon, ikakambyo natin.
Kakambyo ko ha. Ayan, nakakambyo na yan. Oh. Ayan, papakita ko yung sinasabi kong safety. Ang trabaho ng safety clutch switch. Oh, i-start ko ha. Oh, ayaw start. Oh, pakita mo rito ha. Ayan, pinipindot ko. Oh, start. Oh, di ba? Ayan. Napaka-importante ho ng maliit na pyesa na to sa ating mga motor o sa ating mga sasakyan, mga kaibigan. Kaya wag nyo basta-basta i-ignore to. Para sa akin, napaka-importante. Ayun oh, ang trabaho niya. Pinakita ko sa inyo na actual. O, ulitin ko. Pakita natin ulit. O, ayan. Neutral. Neutral. Ayan, andar siya, di ba? O, pipreno natin ulit. Pagtatrabahuin natin tong safety clutch switch. O, ayan ha, nakakambyo na. O, i-start ko. Tanya, i-start ko ha. O, di ba? Walang kagalaw-galaw yung motor. Ayan, kita nyo. Safe na safe kayo. Ayan, hindi kagaya nung kanina, nung itong nakakabit pang sira. Di ba? Pwede nyo madunggol yung sasakyan sa harapan nyo. O pwede kayong bumaliktad pag napindot nyo ng bigla, di ba? Kaya napaka-importante po ng ating safety clutch switch. At yun lang ang aking video. Sana nagustuhan nyo po. At yun, magpapa-thank you ako ulit. Magpapa-thank you ako ulit sa aking 456 na subscribers. Maraming salamat sa inyo. Sobrang salamat po. Sana patuloy lang po kayong manood sa aking video. And yun, nakikita niyo yung salamin ko. Ayan. Maraming salamat pala kay ano, kay Kuya RB. Hindi ko na sabihin buong pangalan, Kuya RB. Maraming salamat dito sa salamin na binigay mo. May kasama niyan. May hard case pa yan, no? Ganda, di ba? Ang astig. Kuya RB, maraming thank you. Maraming salamat sa binigay mo sa akin. Sobrang sobrang salamat, ha. Ito yung hard case niya, oh. May mga ano pa to eh. Pakita ko na sa inyo. Yung may mga freebies pa yan na mga lens yan. Marang smoke. Tapos yung isa, clear. Ayan. Diba? Case pa lang, ano na, napakalupit na. Ayan, maraming salamat Kuya RB. Ayun. At sana, supportahan niyo yung ano, yung channel ko. Ayun lang ang aking video. Maraming salamat mga kaibigan. GerBac's MotoVlog. Thank you!
GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog. GerBac's MotoVlog.